Hello! Mega love shoutout sa ating lahat dyan. This is mag-unboxing po tayo mula sa Lazada. Yan. Rachel. So, buksan po natin. Tingnan natin kung ano nga ba ang laman ng Lazada ito. Ay, ng box na to. Ayan. Kasi, nag-order ako sa Lazada ng ganito kasi wala akong makita sa store. Balot na balot. Grabe mag-packing din ah. Ayan. <clears throat> Dito natin buksan. Check natin. Grabe. Oops. Uy. Ang galing. Ang galing ng pagkabalot. Ayan. Maliit lang pala siya. Maliit lang. At maganda rin kasi meron siyang mga ganito. Ayan. Ayan. Hindi siya maano. Ayan, teka.
So, ayan, nakabalot talaga siya ng maigi. Ay, meron pala siyang ganito. So, tanggalin po natin. Sa uli ko na lang siya susunod. Ito po ay wine. Ayan. <clears throat> Bugnay, bugnay, Ayans, bugnay wine. So, yan po ang ating na-unboxing. Ayan. So, check natin. Parang ano din siya. Nakasealed talaga siya. So, ang ganda rin. Ayan. Ang bugnay. Bugnay, is this wine? Parang iba siya. Bugnay juice. Hindi siya wine. Juice pala siya. So, this is juice. Ah, see. Ano po ano natin? Bugnay wine. Pero ipadala ko pa din to sa kanya. So, thank you so much po. Ito po ang ating na-unboxing for today. Ayan. Sa Lazada. Bye-bye and thank you so much.